Magandang hapon po, Sarge.
Magandang hapon po, Senator.
Opo, sir. Napatawag po kami gawa nitong si Baby Trudes, yung 15 years old na grade 8 student na nawawala noong pang April 17. And then ngayon, noong October 27, natagpuan pong patay sa isang abandonadong bahay. Ano po ang lumilitaw sa inyong investigasyon?
Senator Raffy, sa ngayon po, ang ating kapulisan, nag-conduct po kami ng follow-up investigation regarding sa insidente na nangyari. So, yung bangkay po ay masasabi nating kuha na, decomposed na sa panahon na natagpuan siya po.
Okay.
Sa ngayon po, may mga person of interest na po kami na nakuha regarding sa possible na maging suspect natin po.
Okay. Nagawa na po ito ng autopsy?
Yes po, at noong November 5 po, ang Regional Forensic Unit nag-conduct po ng autopsy doon sa Bilyagan Funeral Home, Tagum City po.
Opo. Okay. Ano pong sabi sa autopsy report, yung cause of death?
Sa ngayon po, hindi pa nagpalabas ng results regarding sa examination po. Inaantay po namin yung result ng autopsy po.
Kailan daw po lalabas yung result ng autopsy?
More or less 5 days man yung sabi ng ano po, 3 to 5 days yung sabi ng
Okay, kailan po pina-autopsy yung bangkay, sir?
November 5 po, Senator.
Okay, so after 5 days, so lalabas po yung autopsy report. Doon malalaman yung cause of death at kung yung biktima ba ay nahalay.
Yes po, yes po.
So meron na po kayong person of interest.
Sa ngayon po, dalawa yung person of interest natin.
Ano pong kaugnayan nito sa biktima?
Senator, kung maaari lang po, itatago po namin yung personality ng aming person of interest kasi para may follow-up investigation na po kami, naghintay na po kami.
Sige po. So yung person of interest, nakausap niyo na po.
Yung person of interest po natin ngayon, Senator, nagtatago po sila. So hindi namin nakausap kasi yung pagka-discover ni ano, yes.
Alright. So ayaw mo sabihin sa akin yung pagkakilanlan ng person of interest, of course. I'm not gonna push you on that. Gagalangin ko yung sinasabi niyo para sa inyong gagawin follow-up operation. Pero meron ako ipupush on one side. Nakausap niyo na po yung mga relatives kasi paano niyo nalaman na nagtatago na?
May ginagawa po kaming intel monitoring po, sir, sa mga suspect natin. So,
Okay, so meron kayong ginawang intel o surveillance doon sa mga suspect, doon sa mga person of interest, kaya nyo nalaman na sila yung nagtatago na.
monitor. Yes po, yes po.
Gaano katagal na po sila nagtatago since after na mangyaring krimen o nung madiscover yung bangkay?
Yung isa pong person of interest namin, last August pa po, nagtatago.
Sino po may-ari ng bakanteng bahay?
Sa pagkaalam namin, sir, pagmamayari ito ni Bon Pargados, tapos
Nakausap niyo na po yung may-ari ng bahay, ng abandon ng bahay?
nabili ni Police Corporal John Del Tan po.
Kumusta na po si Police Corporal John Del Tan, ano yung nakabili na abandonadong bahay? Nakausap niya po siya?
Yes po, nakausap po namin siya. Nabili po kasi niya yung lote at bahay January pa po, January. So hindi pa niya nagalaw yung bahay, sir, kasi pinagpiyak.
Kaya nga po, hindi pa niya nagalaw. Wala siyang itinatalagang care keeper.
Yes po, yes po.
Okay. Yung pong mga person of interest, estudyante o hindi?
Yung person of interest natin po, sir, mga out of school youth, hindi na po mga estudyante.
Dalawa po sila.
Yes po.
Kakilala po nila yung victim?
Yes po.
Kapitbahay?
Circle of friends ng biktima po.
Silker friends. Okay. Na-check nyo na po yung social accounts ng victim at sila po ba'y na-connect doon? Sila po ay isa doon sa mga kachat nitong victim?
Yun nga yung ano namin, sir, kasi ang mga account na yung pag-discovery ng body ng biktima, binlock nila yung FB nila. So isa yun sa mga inimbestigahan namin, yung kaduda-duda. Yung time na siguro patay na siya kasi hindi na recover yung cellphone na ginamit ng biktima. So if possible, yung nagdala na ng cellphone yung nag-block sa mga account nila.
Okay. Sir, ganito ano, this is simple logic. Meron kayong person of interest na dapat kung tutusin ay makausap nyo para magbigay linaw dito sa krimen. Hindi sila suspect ha, hindi sila pinagbibintangan. Kaya sila tinatawag na person of interest because interesado tayo doon sa mga bagay-bagay na baka meron silang maibigay na impormasyon na makatulong sa ginagawa ng investigasyon. You follow me so far?
Yes, sir. Yes, sir.
Now, itong person of interest, all of a sudden, ay nagtatago na at ito pang dagdag, sabi nyo, iblinak na sa social media accounts nila ang lahat at hindi na ma-access yung kanilang mga accounts. Tama?
Yes po.
Now, i-1 plus 1 mo yan, kung akong tatanungin mo from person of interest, they could be possibly become a suspect or suspects for that matter. Now, therefore, kung ibibigay mo sa akin yung pangalan nila at ako'y mananawagan sa kanilang dalawa, kung maaari lamang linisin nilang pangalan nila at sila ay makipagtulungan sa mga pulis nang sa gayon makapagbigay linaw sila sa ginagawa niyang investigasyon at masolve sa lalong madaling panahon sa tulong nila. How's that? Now, kung hindi sila lulutang, then that means guilty sila at liliit ang mundo nila. At ang mangyari dyan, kung saan man silang nagtatago, dahil malawak tong programa natin, maraming magte-text, magchat-chat sa amin at magchat-chat sa inyo at sasabihin, nandito ito si Poncio Pilato, nandito dito si Herodes, Judas, tong tatlo o dalawa, andito sa lugar na ito. Then, meron na kayong reason para makipag-coordinate sa PNP na kung saan sinasabing nandoon sila upang sila kontakin at sabihin, makipag-cooperate naman kayo, mukhang meron na ata kayong maitutulong sa investigasyon, gusto raw kayong kausapin ng PNP namin sa Davao de Oro. Gets?
Yes po, sir. Yes po, sir.
At ngayon, kung talagang wala silang kasalanan, lulutang sila at pupunta rito. Pamasayan ko pa. At kapag hindi sila lumutang, despite the fact na alam na nila at sasabihin nila, wala kaming alam dyan, pero ang tatago pa rin, Then there's a suspect. Then, alam nyo na kung paano nyo po atakihin yung gagawin yung pag-imbestiga sa kasong ito. Ganun lang yan, sir. Eh. Kung ako po tatanungin nyo. Palitin natin ang mundo nila. Nagtatago kanyo eh. Kasi kung di silang tatago, then malinis sila. A circle of friends eh. Diba? As part of the circle of friends that you're talking about, then dapat sila mismong lulutang sa inyo at makipagtulungan at sabihin, oy, marami akong alam dyan. May alam ako dyan, etc., etc. Colonel Cesario Duquiling Jr., Provincial Director, Davao de Oro, PNP. Sir, magandang hapon po, Colonel.
Yes, sir. Good afternoon po.
Pinag-uusapan po namin, Colonel, ng sarhento ninyo sa Laak, Davao de Oro, yung pong pagkawala ng isang batang estudyante noong April and then ngayon, October 27, 2025, natagpuan pong patay at ino-autopsy pa po yung katawan. At meron daw po person of interest and those person of interest, those two, ay nagtatago na at yung kanilang mga social media accounts ay binablock na. So ang request ko sana, ibigay ang pangalan ng dalawang person of interest para iimbitahan ko na pumunta rito sa Wanted sa Radyo, makipagtulungan sa PNP dahil sila ay kaibigan naman pala at bakit nila binablock yung kanilang social media account, etc., etc., without telling anything na sila ay suspect, without saying anything na sila ay pinaghahanap na batas. Nag-guess nyo, Sir Colonel?
Yes, sir. Opo, sir.
Then give to us the names of those two persons of interest. Ngayon, kung talagang hindi sila lutang at talagang suspect sila, at least magkakaroon man ng awareness kung nasaan sila. Makapag-ingat yung mga kaibigan na kakilala. Eh baka, ayoko na mangyari ito for the second time pa, may panibagong victim kung sakali sila man talaga yon. Okay, sir, Colonel?
Opo, sir. Yes, sir. Kakausapin ko po yung investigator po ng Laak Municipal Police Station po, sir.
Thank you, sir. Babalikan namin kayo, sir, maybe in less than half an hour para makuha po yung pangalan ng dalawa. Ano po?
Yes, sir. Opo, sir.
Kasi sir, dito sa aming programa, marami na kami mga nasusolve na crimes kapag nakipag-cooperate sa amin yung PNP. In fact, meron pa nga kami ginagawa. Kami po yung nagbibigay ng award. Millions na po ang naibigay naming reward doon sa mga nakipagtulungan sa ating PNP. Okay, sir? Makipagtulungan sa amin kasi po ang hangad lang namin eh makapag-solve na case at makapaggawa ng kabutihan sa komunidad.
Yes, sir.
Salamat po, Colonel. Babalikan po namin kay Colonel.
Opo, sir. Salamat po, sir.
Thank you po, Colonel. Okay, Sargento.
Yes, sir. Yes, sir. Yes po, Senator.
Okay, tawagan mo yung PD ninyo, si Provincial Director Colonel Cesario Duquiling, at ibigay mo na yung dalawang pangalan, okay? Ng persons of interest.
Yes po. Yes po, sir.
Salamat sa iyo. Well, nagpapasalamat muna tayo kay Colonel Cesario Duquiling Jr., Provincial Director ng Davao de Oro PNP. Dahil sa kanya, maibibigay na natin sa publiko yung pangalan ng dalawa. Persons of interest. Persons of interest pa lang po ito, hindi po ito mga suspect. Okay? Na baka pwede sila lumantad At makipagtulungan sa ating kapulisan para masolve yung kaso nung pagkawala ang biktimang estudyante na si,
Abandonadong bahay, sir. Baby Trudes Engada, sir.
ayan, 15 years old.
Opo.
Ito na po yung persons of interest, mga magulang, kamag-anak, kaibigan, kung kakilala nyo to, sabihin nyo sa kanila, kailangan namin ang tulong nila. Kailangan ng PNP ang tulong nila para sila po ay makapagbigay linaw sa ginagawang investigasyon. Number one persons of interest, JV Rivera Gonzaga, boyfriend ng biktima na nagtatago na, 18 years old. Pangalawa, minor. Kilala mo kung sino ka, TJ. Ayan. Huwag kong banggitin ang apelyido. TJ Villarin. Minor to. TJ Villarin, kilala mo kung sino ka. Kayong dalawa ni JV Rivera Gonzaga at TJ Villarin, hindi kayo suspect. Inuulit ko. You're not a suspect. We're not saying na involved kayo sa krimen. We're saying na kayo ay posibleng makakatulong para masolve itong inimbestigahang nangyaring krimen dito kay Baby Trudes. Which means, kailangan ninyong cooperation. Pumunta kayo sa pulis, salip na kayo magtago. Makipagkita kayo sa ating PNP. Ginagarantiya ko ang inyong mga karapatan na hindi kayo maharas. At kung kinakailangan nyo ng abogado, kung kayo natatakot, then nandyan naman yung Public Attorney's Office. Kung gusto nyo, pasasamahan kayo sa isang Public Attorney's Office para maproteksyonan ang inyong karapatan, karapatang pangtao. Again, sa mga nakilala, kaibigan, barkada, lahat-lahat na ni JV Rivera Gonzaga, pakisabi na kailangan ng PNP ang kanilang tulong para masolve ang krimen. Itong pagkawala at pagkamatay ni Baby Trudes Encada, grade 8 student. At siyempre ikaw, TJ Villarin. Kumontak kayo sa amin. Mas maganda kung sa amin kayo kumontak, sasama namin kayo sa PNP. Kasama na yung Public Attorney's Office para magpaliwanag kayo. O kung kayo nagtatago, ba't kayo nagtatago? Marjorie, kilala nyo itong si JV Rivera.
Hindi po, sir.
Ito na po yung boyfriend ng kapatid ninyo.
Oo, sir. Yan daw, sir. Hindi ko po yan kilala, sir.
O, boyfriend, siya po isa sa mga person of interest na nagtatago ngayon, na siya ay gustong makausap ng mga pulis para tumulong sa investigasyon. Eh kaso nagtago na. Hindi, ito pang isa, TJ Villarin, kilala niyo po ito.
Di rin, sir.
Isa rin po daw ito sa person of interest. Mga kaibigan po ito, circle of friends. At yung kanilang mga Facebook, eh, pinatay na at blinak na. Ginawa ng private and all.
Oo nga, sir. Sabi ng ano ko, sir, partner ko, nakablock na daw lahat.
Kaya nga, isa yun sa mga dahilan kaya sila ay ginawang person of interest na hinikayat ng ating kapulisan na makipagtulungan sa PNP para masolve yung kaso. Kasi kung ikaw talaga ay kaibigan, totoong kaibigan, inosente kang kaibigan, at may nangyari sa iyong kaibigan, karumaldumal na krimen, tataas ka ng kamay, sir, present. Meron akong mga alam, meron akong gustong mga sabihin, gusto kong makipag-cooperate sa inyo, imbestigahan niyo ako, tanungin niyo ako, etc. Ganun lang kasimple. Pero kapag ikaw ay nagtago, kaibigan ka, at may nangyari sa iyong kaibigan, Karumal-dumal pa man din, bigla ka nagtago.
Yes, sir.
Ano ibig sabihin niya?
Kaduda-duda yan, sir.
Yun yun. Ma'am, may tanong lang ko konti. Bago po siya ay nawala, wala po siya mga nasabi sa inyo na siya ay makikipagkita sa mga kaibigan, kakilala, o meron siyang mga kaibigan, kakilala na nakaaway niya, na binubuli siya, etc. etc. Walang ganon?
Wala po, sir. Paalam niya lang po sa mama ko na magwa-wifi daw siya sandali sa labas.
Magwa-wifi, saan po siya?
Yung piso wifi, sir.
Ayun, sa PisoNet.
Ano, ganun, maghuhulog ng piso wifi po sa labas.
Opo.
Yun lang po.
Okay.
Tapos hindi na nakabalik.
Okay, wala po kayo napapabalita na bukod doon kay JB Rivera na mga ibang mga kalalakihan na nanliligaw, na umaligid-aligid sa kapatid ninyo.
Wala po, sir.
Kumusta po bilang isang kapatid at estudyante ito pong si Baby na kapatid ninyo?
Okay naman po siya, sir. Wala naman po problema sa kanya. Bilang kapatid po, mabait naman po siya. Siya naman po lagi kong nalalapitan sa tuwing kailangan ko ng tulong niya, ganun.
Never niya na-mention kung saan ho siya pupunta na pag-internet na.
Yes, sir. Wala po siyang ibang sinabi, sir. Yun lang po.
Internet.
Paalam niya sa magulang ko. Kasi malayo po kami sa kanila, sir.
Bakit hindi niyo po nalaman na itong si JV pala ay boyfriend? Hindi ho ba pupunta sa bahay? Wala ho pupunta sa bahay ninyo para makipag-usap dito kay Baby o manligaw, umakyat ng ligaw?
Wala po.
Wala.
Wala, sir.
So sa banal salita, tahimik po talaga sa pagkakalam ninyo itong personal life ni Baby.
Yes po, sir. Kung saan ka man ngayon, GB, sana makipag-cooperate ka po dito sa police station sa Laak. Sana linisin mo pangalan mo kung wala kang kasalanan. Ikaw din, TJ, sana makipag-cooperate ka ng maayos. Linisin yung mga pangalan niyo kasi di madali yung ginawa niyo sa kapatid ko.
Sige po, ate, Ma'am Marjorie at Nanay Evangeline, tututukan po namin itong kaso. In fact, ako po'y magbibigay ng, sa susunod pong punta ko rito, depende po sa ginagawa investigasyon ng PNP, ako po'y maglalagak ng reward money sa sino man.
Salamat po, sir.
Opo, makapagtuturo.
Maraming maraming salamat po, Sir Raffy.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Anytime, ma'am.
Opo, sir. Maraming salamat po, sir.
Okay.
Tulong niyo.
Meron po ba kayong balanse sa puneraria? May mga utang kayo dahil dito? Huwag niyo po ibababa ang telepono. Meron po kaming ibibigay na tulong sa inyong personal. Okay?
Maraming salamat po, sir.
Walang ano.
Salamat po.
At sa muling aming pong taus-pusong pakikiramay. Magandang hapon po, ma'am.
Magandang hapon din po, sir.
At kinani na rin.